So, thirty-nine thousand. So, fifty thousand. Lalaki, sixty thousand. So, fifty-five thousand. <clears throat> seventy thousand asking price. Balikbayan pag hindi nakuha. Okay, so yan. <clears throat> Guys, so forty-five thousand asking price. thirty thousand.
Para may limang daan naman, kapital lang yung thirty-four eh.
thirty-four, oh, thirty thousand. Oh. eighty-seven thousand ang pagkakakuha. So, thirty-five thousand asking price. Guys, so seventy thousand. forty thousand. Galing pa ng Baler. Below seventy. Sa lalaki, babae. Okay, so partida, eighty-five dalawa. ninety thousand. ninety-three asking price, ninety lang ang tawad. Good morning guys and welcome dito sa Urdaneta City Livestock Market. Dito sa Urdaneta City, Pangasinan. Today is July twenty-eight, twenty twenty-four. Alamin natin na ang presyo ng mga baka. Okay guys, let's go. <clears throat> Magkano presyo?
Five five.
fifty.
Bulacan.
Galing Bulacan. Guys, so natin ah. fifty-five thousand galing Bulacan. Saan? Lalaki. Lalaki. Guys, so <clears throat> seventy thousand asking price. Lalaki. Galing sa Agno, sa Weste. Guys, so seventy thousand. Guys, so thirty-nine thousand. Lalaki. <clears throat> Guys, so yan, thirty thousand. Guys, so fifty thousand. Lalaki. fifty thousand.
Para may limang daan naman, kapital lang yung thirty-four eh.
thirty-four ang kapital, thirty-four five lang.
Oh, ha? Ha? Pa para mo.
Guys, so thirty-four five. So thirty thousand. Guys, so thirty-five thousand asking price. <clears throat> Yan guys, so forty-five thousand asking price. Lalaki. <clears throat> Guys, so ang dami rito. So nandito guys yung mga truck ng mga malalaking traders. Yan. Usually yan. Isasakay dyan lahat ng mga nabili nila. Ito, sa Malasiqui ito. Itong traders na to, itong dalawang magkasunod. Dito, ayan. Nagbababa pa rin sila. seventy. Guys, so seventy thousand. Ayan. Lalaki. seventy thousand. Ayan si sir, oh. Mga napanood yung vi-, video natin kaya ano, napabili sa San Carlos. Taga saan kayo, sir, ah?
San Pablo, Isabela.
Ay, San Pablo pa. <laughs> Mga taga Isabela. Yan guys, so halos lahat yan is Leo's Tup T V, sir. Leo. Leo's Tup T V. Ah.
Yan guys, ha, guys, halos lahat siyang mga dyan is nabili na yan. May mga pangapangalan na. Ayan. Basta may tatak na, nabili na yan. And for pick up na lang yung mga yan. At ayan, ito yung mga truck na lalagyan nila. Pagsasakyan nila hanggang doon. So lahat ng mga nabili nila isasakay dyan, uh, pauwi. So ganyan karami. Ayan. So guys, ito from Bongabon, Isabela. Itong truck na to. Ayan, kakarga nila yan. Guys, so yan, nasakay na. Ayan, eh, loading na ng mga nabili. Okay guys, so dito naman yung area ng mga kalabaw. <clears throat> Alamin natin yung presyo. forty thousand. Saan galing yan, sir? Eh? Na baka? Galing pa ng Baler. Ayan guys, so forty thousand. Galing pa ng Baler. Guys, so below seventy. Sir, lalaki, babae? Babae. Galing Bolinao. Ito guys, ito, ang laki nito. Guys, so, partida, eighty-five dalawa. Lalaki tsaka babae. Guys, so ninety thousand. Guys, so There's from Pampanga, Floridablanca, Mendoza. Okay, so ninety-three.
Tawad nila ninety.
ninety-three asking price, ninety lang ang tawad. Sa lalaki, babae?
Lalaki.
Lalaki. Okay, so ninety-three thousand. Okay, so nabili ng twenty-seven thousand. And guys, so umalis na isang truck and papasok yung dalawa. Ayan. Pag-pick up ng mga nabiling baka. Pangalawa, yung pangalawa, ito yung pangatlo. Lahat yan kay sa Malasiqui. Ayan. Guys, ah, sixty thousand. Lalaki.
Pabalik na naman. Balik bayan.
<laughs> Balikbayan pag hindi nakuha. Ayan guys, ah.
May dalang chocolate. Mura ang baka.
<laughs>
Gantong kulay, chocolate.
May dalang chocolate. Balikbayan. Balik probinsya. Guys, ah. forty-six thousand ang asking price. Wala pang tumawad. Malamang pag hindi na ano, ibabalik ito. From Isabela. twenty-six guys. Oh.
Galing ano? India.
<laughs> Galing India.
Wow, India talaga to. Legit.
twenty-six thousand. <laughs> Shout out. Ayan guys, oh. Nagwa-wild. Guys, oh, fifty-five thousand. Lalaki ano? fifty-five thousand.
Mamaya mamaya, ano ka ako na ito? Kala mo may, kala mo tatakbuhan eh, hindi makakatay. Lalo ang tangkil yung pinakakauma din pala.
Kahit wala na mare.
Ayan guys, so lahat ito is nabili. And so thirty-nine five yung pagkakakuha. At ito. Ayan. Mga kalabaw ang binibili ng may-ari. Benta. Mga nabili ng mga taga Batangas. Ayan. Niloload na nila.
seventy media.
Ayan guys, so eighty-seven thousand ang pagkakakuha. Actually, ano to? Oh, sa ano to? Papuntang Batangas na, no? Oh, pa Batangas. Yung mga dealer dyan sa Batangas. <laughs> Yan, mga nakuha rito sa Norte. Ilan yung ano nyo ngayon, sir, eh, nabili nyo ngayon? twenty, kokonti, ano? Sina Boss Dandan, eh, ilan kaya yung mga nakuha nila? Sa kanya yan. D N, ano? Tatak D N. Yan guys, so twenty daw yung nabili ni sir ngayon. Pa Batangas. Yan. Lahat ito eh, ano, bili ng Batangas. Papuntang Batangas tong mga to. B K sir, ka-, kaninong tatak yan? Sa ito? Magkano pagkakakuha mo dyan? Tagsi sixty-five. Yan. Mga nakuha na rin ni sir dito. Yan. Tagsi sixty-five ang pagkakabili. Ito eh, ano to? Papuntang Batangas to. Gwapong gwapo. Yan. Yan yung mga bakang norte na papuntang Batangas.
Okay guys, hanggang sa muli. Maraming salamat sa panonood. Hanggang sa mga susunod na vlog. For those po sa mga hindi pa nakapag-subscribe, please do subscribe na po para lumaki na itong ating munting channel. At huwag nyo rin po akong kalilimutang i-follow sa aking Facebook page, K L M C Leo's Tup T V. Again, thank you, thank you very much and God bless.